Magandang araw mga ka-aksyon, Felix Opiniano po ng Tabang Ora Mismo. Ngayong araw po ay tutuparin natin ang munting kahilingan ni Teacher Mary Ann para sa kanyang nanay na si Nanay Corazon na 84 na taong gulang na.
Kamusta na po itong kalagayan po ng nanay po ninyo?
Lagi siyang nahihilo at minsan nanghihina ang pakiramdam niya. Minsan nasusubsob na nga din po siya eh, dahil sa na-outbalance siya dahil sa kanyang pagkahilo.
Opo. Sa ngayon po ma'am, ano yung pinakahiling po ninyo para sa inyong nanay?
Humihiling po sana ako na wheelchair dahil po sa kondisyon po ng aking nanay na laging nahihilo at minsan natutumba na.
Para sa kahilingan po ninyo, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon, si Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Partylist.
Opo.
Talagang nakahanda na actually yung hinihiling ni Ma'am Mary Ann na wheelchair at yun po ay i-deliver po mismo sa kanilang bahay.
Ang kanyang kahilingan ay tutuparin ngayon ng Ako Bicol Partylist. Tara, kunin natin. Hi Ma'am Sally, ito na po ba yung wheelchair na ibibigay po natin kay Nanay Corazon?
Yes! Eto na siya. Kita mo, oh.
Wow!
Natitiklop siya. Tapos, tingnan nyo, ganda to. Oh, tingnan nyo, oh.
Talagang magiging comfortable si Nanay Corazon dito.
Opo, at matutuwa talaga siya dahil maagang pamasko mula sa Ako Bicol Party List.
Ako Bicol Party List.
And of course, galing yan kay Congressman Zaldy Co, Cong Pido Garbin, and Cong Jil Bongalon.
Kasi, yes, dahil ang Ako Bicol Partylist ay katabang na.
Kasurug pa.
So, ayan po, we are so excited na maibigay na to kay Nanay Corazon ngayong araw. Ready ka na, ma'am?
Ready na syempre.
Tara na po.
Lipad na tayo?
Lilipad na tayo.
Okay.
<laughs>
Sasakay na natin to sa sasakyan. May kasamang bigas?
Opo. Ay.
Eto na, yung request ni Madam.
Nandito na tayo sa Barangay Ilawod.
La, kunin sa wheelchair. Ako Bicol.
Lola, may wheelchair ka na.
Galing po ito sa Ako Bicol Party List.
Ay, salamat.
Kay Congressman Zaldy Co po.
Sa biyayang natanggap ni Lola Corazon, agad siyang nagpasalamat sa Panginoon.
Tulos na lang sa Kagurangnan Maria. Di ko nalilingawan.
Pasalamat sa Ako Bicol, kay
Opo.
Pwede na isukad sa bulot.
Opo.
At syempre, hindi na kami nagpatumpik-tumpik pa. Ora mismo naming inalalayan si Nanay Corazon para masubukan ang kanyang brand new wheelchair na handog ng Ako Bicol Party List. Bukod pa riyan, may regalo rin kaming bigas para kay Nanay Corazon at sa kapatid nitong bulag na isa rin sa nag-aalaga sa kanya.
Salamat, Zaldy Co.
Opo.
Ayon kay Kenneth, palaging nahihilo at natutumba ang kanyang lola. Kaya ngayong araw, sinubukan na naming ilabas si Nanay Corazon gamit ang kanyang bagong wheelchair.
I'm very happy today. <laughs> Until I die, I will not forget it. Salamat sa inyong lahat. Hindi ko kayo kakalimutan.
Wala akong pong tabang talaga ini.
Parang matikman
Sana di po kamo magbago. Dakulon pa kamo matabangan na arog kami. Mapapuro na kaming duwa. <laughs> Maka, ano na, pag may check-up, masimba, duwa na po siya gagamit. Dakulaon po salamat sa Ako Bicol. Thank you po. I love you.
Prayer is every day. God will bless everybody.
Sana dakul pa kamo po matabangan na arog kay Lola.
And that's it, mga kaaksyon, sarong pangiturugan o isang pangarap na naman ang natupad natin. Dahil sa matinding pagmamahal ng isang anak, lahat ay magagawa para sa kanyang magulang. At ngayon, nandito ang Ako Bicol Party List at ang Tabang Ora Mismo para umalalay sa mga kababayan nating nangangailangan. Ako po si Felix Opiniano. Magandang araw.